Ah, Sabihin ko tayo, Mom. Alam, di ko alam na may ado. Okay lang. Wala na nakita tayong dalawa lang. Wala na nakita. Sakura, ma'am. Yeah. Ito, ma'am. Mag-shower cup ka. Sina? Sina? Sige po, malalay. Sige po. Ah, sakit. <laughs> okay ka na, madam? Wait lang, mampipin ko lang kung saan papunta. Oh, malapit lang pala. Kaya pala ayaw mo na mag-shower cup Patapat ng mic, ma'am. Ito, ito. Hindi lang kita marinig. Yan. Yan. Banga dito. <laughs> Sabi ko sa iyo, ba 'yung <laughs> Okay lang. Wala na nakita tayong dalawa lang. Wala na nakita. One hundred Okay na ma'am na. Thank you.